So bakit ba nasusunog ang outlet? Test muna natin kung may power pa to. 250 yung setting natin guys. So ayan, may reading pa. Ang problema lang ay nasusunog na. So bakit ba nasusunog ang outlet guys? Ang nakalagay dito is 10 amperes 250 volts. Ayan guys, yung capacity niya. 10 amperes 250 volts. Ibig sabihin yan lang yung kayang dalhin niya, 10 amperes. Kung i-convert natin sa watts yan, ang 10 amperes i-multiply natin sa 230 volts, 2,300 watts. So 2,300 watts yung capacity niya. Ngayon, kung magsasaksak tayo ng isang electric stove, 1,000 watts na kaagad ito. Tapos magsasaksak pa tayo ng isang rice cooker, 1,000 watts din, 2,000 watts na. Ngayon, yung capacity niya is 2,300 lang. Purgang pa yan, hindi natin maiwasan magsaksak pa dyan ng isa. Kung minsan ito, ilaw, isasaksak pa nila to. Hanggang apat ang isasaksak nila. Kaya ganyan, nasusunog yan. So ang capacity nito guys na 10 amperes, 2,300 watts, bababa pa yan. Kasi ang 10 amperes na capacity niya ito, ang allowed natin dyan gamitin is 80% lang. Yung 80% guys, yan yung safety factor. Ngayon, kung kukunin pa natin yung 80% ng 10 amperes, yung 10 amperes i-multiply natin sa 0.80%. So ang kakalabasan niyan is 8 amperes lang. Yun yung capacity na allowed natin gamitin sa isang 10 amperes. So ilang watts yung 8 amperes? 1,840 watts lang. So ito yung capacity nitong outlet, 1,840 watts. So ngayon guys, kung magsasaksak tayo ng kagaya nitong electric stove, 1,000 watts, tapos may rice cooker pa na isasaksak nila. So 2,000 watts na kaagad. Ang capacity nito is 1,840 watts lang. So masusunog yan talaga. Kaya ganito yung nangyayari. Unti-unti yung iinit, madideform yung cover niya kasi plastic lang. So ganyan ang mangyayari. Iinit at masusunog na. So meron pang ilalagay na ilaw. Ito. Yan yung mga dahilan kung bakit ang outlet nasusunog. Ito yung kadalasang makikita sa mga bahay. Kung minsan lalagyan pa ito dito ng octopus adapter para makasaksak ng marami. So mali yan, hindi yan recommended kasi kagaya nito 1,800 340 lang yung capacity. So sa dalawang rice cooker pa lang, sunog na yan. Yan yung mga dahilan kung bakit ang outlet nasusunog.